Hi, te. Good afternoon. Ano po pangalan nyo?
Ilan?
Ilang taon na po kayo?
forty.
forty. Ano pong ginagawa niyo? Ay, nagtitinda po kayo dito ng mga candy.
Yan. Pere.
Sa isang araw, nakakabangkano naman kayo?
Depende sa dami ng tao.
Depende sa ano, dami ng tao. Pero marami naman pong bumibili.
Oh.
Mga tubig, yan yung binibenta nyo. Taga saan po kayo dito sa Cavite?
Area C.
Hmm?
Area C.
Ah, may sarili po kayong bahay?
Oh.
Mga anak po?
Single ako.
Ah, single kayo?
Nasa, nasa magulang.
Sa magulang lang. Ah, hindi kayo nakapag-asawa?
Wala pa.
Ah, wala pa. So, wala pa pala asawa si nanay. Sino po kasama niyo sa bahay?
Magulang ko.
Ah, ikaw yung nag-aalaga. Layo rin dito ka nagtitinda. Ako pala si Marlon, so nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon, pinamimili ko ng grocery, tapos binibigay ko sa mga kagaya nyo. Buti nakita kita na dito. Wala, wala po kayong babatiin sa camera?
Mabait lalaki.
Mga kamag-anak nyo?
Ano, Borak family. Yeah.
Ayan po.
Ocampo, hello.
Ayan, shout out daw sa kanya mga kamag-anak.
Mm, hello.
Ayan, bibigyan natin si nanay ng grocery. Salamat na yan, nakita ka namin.
Thank you, happy birthday, Palese!
Ah, batiin mo.
Yan, hindi alam niya na yan.
Thank you.